Good morning, good morning po mga idol. Dito po ako sa likod ng bahay ko. Ayan yung bahay tira, no. Ayan. Nako. Likod ngayon, no. Dito sa tambayan ko. Hmm. Linagyan ko ng bubong para yung dahon ng kamyas. Kasi kamyas kasi ito eh. Dito sa likod, oh. Tatambay. Mas malamig kasi dito kaysa doon sa loob ng bahay. Sayang naman yung kuryente. Kaya mas maganda dito. Malamig pa. Sariwang hangin. Kaya dito ako nagtambay ngayon. Mas maganda dito. Mahangin. Oh, oh. Kamyas kasi yan, oh. Kamyas yan. Hmm. Tapos kapitbahay namin dito. Yan. Ganda ng bahay. Katatayo lang yan. Hmm. Wala pang dalawang taon yan bago matapos. Hmm. Ah, linagyan ko ng bubong plastic lang para hindi maglaglagan yung ano dito, dahon sa baba. Dito sa may upuan namin. Kaya dito na lang ako nagtatambay para hindi masyado mainit doon. Sayang naman yung kuryente kung palagi mag-electric fan, palagi tayong nasa loob. Sayang. Tsaka tinitingnan ko kasi yung mga alaga kong manok lagi. Sinisilip-silip ko sila kasi minsan may nadaan dito na ahas. Kaya ginawa ko ng tambayan to dito para lagi ko silang nakikita. Para yung kung sakali may lumabas man ahas, ah, dadali ko na kaagad. Hindi na sila makakapangain pa ng manok ko. Kaya dito ako nagtatambay. Buti nga na ano, yung may-ari ng lupa na to. Kahit anong gawin ko dito, mag ano lang ako ng mga ano dyan, magtanim ako ng kung anong mga pwede itanim, okay lang sa kanya. Mabait rin naman kasi. At saka kahit damihan ko yung manok ko dito, hindi siya nagagalit, okay lang sa kanya kasi.